Chiu, nagulat sa pagdating ni Paulo Avelino sa naganap na festival sa New Zealand. Aliw na aliw nga ang mga audience dahil may naganap na kalokalike segment. Isa nga sa ikinatuwa ng lahat matapos ipagmalaki si Paulo Avelino. Iba ka talaga, Kim Chiu. Matapang kapag nasa ibang bansa. Panigurado, mapapanood ito ng aktor. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, napakaganda ng aktres. Walang kapaguran. Napaka-hyper sa stage o sa entablado. Kaya bentang-benta rin sa mga festival. Bukod sa napakasikat, sinusulit din talaga niya yung pag-guest sa kanya. Walang dull moments, so funny. Lahat ng mga OFW, enjoy na enjoy. Simula nang lumabas si Kim Chiu. Tuwang-tuwa ang lahat. Bentang-benta din ang mga jokes niya. Hindi nagkamali ang Showtime family na ipabilang din siya. Bungisngis lagi, good vibes. Mga bashers lang naman ang maraming dada. Every time na may ganitong ganap, si Idol. Pati yung pagpasok ka sa Showtime, big deal sa kanila. Kesyo hindi naman daw nababagay. Samantalang mahal na mahal siya ng madlang people. Palaging miss kapag absent ito. Bet na bet rin siya nila Vice Ganda, Jhong Hilario, Vhong Navarro, at marami pang iba. Kasi magaling makisama sa show.